Hindi pa tiyak sa ngayon ang magiging desisyon kay Gilas Pilipinas naturalized player at Barangay Ginebra San Miguel resident import Justin Brownlee. Ito ay matapos bumalik na positibo ang resulta ng kanyang drug test sa Asian Games. Nagbigay naman ng panayam si Ginebra Governor Alfrancis Chua kung ano ang magiging aksyon ng kanyang organisasyon hinggil dito. Si Rafael Bandayrel sa detalye. Rise and shine, Rafael.
Matapos magpositibo sa ipinagbabawal na substance sa isang doping test mula sa Asian Games, wala pa rin kasiguraduhan ngayon kung makapaglalaro nga ba si Justin Brownlee para sa Barangay Ginebra sa paparating na forty-eighth season ng P B A, maging sa mga susunod na kompetisyong lalahukan ng Gilas Pilipinas. Nitong mga nakaraang araw, inihayag ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na maghahain ng apela ang Samahang Basketbol ng Pilipinas tungkol sa resulta ng nasabing pagsusuri. Pero salungat naman ang pahayag ni Barangay Ginebra Governor Alfrancis Chua sa pre-season press conference ng P B A nitong Martes.
Para maintindihan nyo lang yung pag-contest nyo, kasi dalawang, dalawang lalagyan nyo, no? Canister A and B. Pag, right, pag i-contest mo, they're gonna try to open yung B. Para maintindihan lang ng lahat, sinasabi namin siguro, wag na lang. Kasi yung B, yung pa rin yung ihi niya. Hindi siya itetest na panibagong uh, urine, no? So kung ano yung urine niya before, ilalagay yun sa dalawang canister no sa China, and then if they open the other one, tapos yung pangalawa, pag inopen nila, yung pa rin yun.
Dahil magsisimula na ang panibagong season ng P B A, aminado si Chua na naghahanap na sila ngayon ng maaaring pumalit kay Brownlee kung sakaling makakatanggap ito ng suspensyon.
So as of now, nag, naghahanap kami ng ano, uh, ng replacement just in case ano nila. Uh, hindi namin alam kung kung too late na, but if we just gonna wait and then biglang ibagsak sa amin yung bomba, oh, mawala naman kami ng import, no?
Sa kabila nito, si Brownlee pa rin ang nakalista bilang import ng fifteen-time P B A champion franchise sa isinumite nilang roster nitong Martes. Rafael Bandayrel, Rise and Shine, Pilipinas.